Pare, solid yung ano, no? Yung bilyar, yung tako-tako. Si ano?
Pare!
Pacquiao.
Nakakabat ko pa karin.
Han?
Kaya akong kaya. Basketball.
Bala ko sa volleyball, ating event volleyball ka rin, di ba?
Mo rin, laban eh.
Ala ba?
Basketball ito, pare.
O, yun nga pala, mga pare.
Oo.
Mamayang gabi, magkikita kami nung kachat ko. Siyempre. Hindi naman.
Ba, nung makanyan, pare, maka-score na ka na naman.
Ba, siyempre, pare, ako pa. Naman.
Kailangan, pare, pakabanglo mu kanyan.
Siyempre, no, pare. Total, nandiyan ka na rin naman. Dala mo pala yung mouthwash.
Wa, pare, siyempre, e ku pakawalan makanita. Amo, kunan ke, pare.
Tara, pare. Pag nakuha ko yun, uy.
Pare, solid ita, pare, sigurado. Uy.
Sigurado yun.
Idol, idol.
Ako pa.
O, pare, ako niya, o.
Pare, parang malabnaw na, tas may kanin.
Ali, pare, kaya la reta, pero itang tidbits sa menthol. Lapit itang menthol na reta.
Ay, yung bagong labas to?
Oo.
Ah, ganun ba? O, sige. Pwede ko na.
Oo. Para solid ka mamaya.
Siyempre, kailangan. Ano to eh? Pang-asset natin to.
Oo, oo.
Tinapse mu? Bolang ka yata e. Tinapsa mu?
Ba, pare, alangan naman lunukin ko to, dana. Kaya nga mouthwash yung tawag eh.
Kapanyayang mu? Pabanwa ku neng pibalik-balik yan. Linisan me mu.
Ba, pare, ibig mo sabihin, yung mga kanin dito, tinga-tinga mo na lang.
Siyempre naman. Nanan ku, apsa ku. Kamal na pani yan. Seko. Balbal ka yata e.
Pare, kadiri ka.